Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking channel. So ngayon ay December 17, Friday. So kahapon pala guys, anniversary ng RCS San Ildefonso. Kaya pumunta ako umaga pa lang, mga 9 nandun na ako. So nag-ano ako, tawag dito, nagsisi ako. <laughs> Nagsisi, wait lang, patay upuan. Yan. So yan guys, nagsisi ako na pumunta ako doon ng maaga. Dapat pala mga hapon ng mga alas 3 siguro. Ano? Kasi sobrang daming tao. Talagang di ka makakilos doon guys. Pagpasok ko pa lang eh, wala nang cart sa labas. Tapos hintay ka ng mga cart sa loob. Ang tagal. Siguro ikot-ikot pa ako, no. Tapos yun nga, nakahanap na ako kasi binantayan ko yung matatapos cashier. Ano lang siya, yung maliit na cart lang. Hindi yung malaki. Kasi yung ginagamit kasi namin guys pag nag-grocery kami, malalaking cart. Minsan umabot ng 5 cart na malalaki. Kaya lang yung ano nga, sobrang daming tao. Di ka makakilos talaga guys kasi pag ano ka, papasok ka pa lang, talaga yung mga tao, may dala mga cart, mahirap, mahirap lumiko, mahirap talaga kasi pag may mga laman na yung mga cart nila guys, nasa gilid-gilid na, di ka na makakuha. Kaya sabi ko, wag na nga, di na nga lang ako mag... Pero may binili ako konti, tapos napagod na ako kasi di talaga makakilos, mahirap kumuha ng mga paninda. Kasi yun nga, sa sobrang lalaki ng mga cart, nakaharang siya at nakadikit siya doon sa mga paninda. Kaya di ka makakuha, di mo maabot talaga. So, tsaka mahirap magdaan-daan guys. Sobrang mahirap kasi sobrang daming tao yung mga papasok, di ba? Tsaka yung mga palabas. So, yun. Kaya, yung nabili ko, worth ano lang guys, nasa 5,000 ng mahigit. So, kasama na yung gin na isang box. So, sinama ko na lang yung gin na isang box. Kaya lang tapos, bibili sana ako ng MP, yung mga tawag dito, mismo, kasi wala talaga ako mismo, 1.5. Hindi na, iniwan ko na yung MP Double Light na kinuha ko na 1 liter. Kasi di sila pwede doon sa mag-box. Di sila pwede mag-box guys kasi kung alam niyo yung RCS San Ildefonso guys, ano, yung sa counter meron doon mga pwede mag-box, pero dito banda kasi sa parang ano yung tawag doon, yung customer service nila, katabi nun is ang ano yun, yung parang ganito guys ba? Ganito yung ano, yung nilagyan nila ng computer diyan. Ano kasi 'di ba glass, so bawal maglagay ng ano, bawal sila mag-box ng mga paninda. So gusto ko sana ipa-box kaya lang bawal nga daw. Kasi para konti lang ba? Siguro mga 2 boxes lang to pwede na, 'di ba? Kaya lang hindi nga pwede, so puro plastic guys. Ayan oh. Yan, puro plastic yung ating pinamili. Tapos yun yung ating isang box ng gin. So nabawasan na yan ng dalawa kasi may bumili kanina. So isa-isahin natin guys na ipa-price natin at saka i-haul natin.
Ayan. So, konti lang talaga to guys. Yung mga naisipan ko lang na ibilhin kasi wala na talaga ako. Ano? Yung mga pansit canton, ito yung kasalo pack, yung malaki. Bintahan ko nito guys, 22. Lahat ng flavor, 22. Lagay natin dito banda sa bigas. Nakasarado naman. Tapos, bumili ako ng Magic, dalawa, 6 pesos ang bentahan. Tapos, itong tomato paste guys, tumaas siya. Parang ang cost nito ay nasa 22 ba? So, benta ko siya ng, asan ba yung aking resibo to? Ang tomato paste ay, yan guys, oh, nasa 5,101 ang aking napamili. Yan. So, nabayaran ko guys, nasa 4,403 na lang kasi meron kasi akong, ay, naputol na. <laughs> Meron kasi akong card nila guys, Suki card. So, nasa umabot na siya ng 600 mahigit. So, niles na. Pinales ko na siya. Ayan. So, yung tomato paste, tingnan ko lang guys kasi nakita ko to parang tumaas to eh. So, continue tayo guys. May bumili lang ano. At sarado na yung ating tindahan. May tumatawag talaga. So, yung tomato paste pala guys ay nasa 19 pesos. Binibenta ko siya ng, pwede na siya sa 22. May 3 pesos tayo. Tomato paste na ganito. Yan kasi naubusan ako ng ganito guys. Yan. Tomato paste. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 binili ko. Tapos sinigang mix ko guys na maliit ay 9 pesos. Pansit canton ko guys, yung sinramen na maliliit ay 17 pesos. Alam nyo ba, sa ibang tindahan 20 pesos. Grabe no? <laughs> Yan. May dalawa. Tapos yung aking mga ganito guys, Lucky Me Beef Chicken, 12 na. Nissin Ramen, 17. So itong chismis guys, 10 pesos. Yan. Tapos Homie, 12. Yung pancit canton. Tapos Ajinomoto guys, yung bitchin guys na ganito maliit ay 5 piso na sa akin yan. Yan. So, yun yung laman ng isang plastic. So, next plastic tayo guys. So, <laughs> bumili ako ng kape. Ganito ko guys ay 50 to tumaas talaga to. Grabe tinaas nito. Kasi bintahan ko nito dati guys 45. Ngayon ay 50 na ang aking bintahan. Pancit canton, 17. Tapos ang aking mga cubes guys ay 9 pesos. Tapos ganito ko guys na San Marino kasi konti lang naman to guys na pwede nating i-hold lahat na. So San Marino ng ganito guys ay 32 pesos. At saka yung maliit na ito kasi easy open. Yung hindi easy open ay 32 din. So, tapos yung Century Tuna ko guys na maanghang at saka hindi ay 40 pesos. Yan, ito na natin lagay. Tapos itong Century Tuna na ganito guys, yung bilog, 50 pesos. Nasa 45.50 ata ang cost niyan. Tapos yung Ligo ko guys, nabentahan ko ay 28. Ligo red, Ligo green. Yan. Tapos, may maanghang na ano. Tapos yung ating ganito guys, 3 pesos, cola. Yan. Tapos binigyan din ako ng ganito guys, oh, doon. So may mga nagbibigay, mga ganyan. Yan. Meron tayong ano guys, no, Popsy Pop. Dinamihan ko na kasi naubusan din ako nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 piraso. Ayan pa. 6. Yeah. Balik natin.
So, bintahan ko ito guys ay 5 pesos. Tapos, meron pang, ayan, puro mga pansit canton na lang talaga itong nabili ko guys. <laughs> Ayan, pansit canton, noodles, ayan. Puro ganun lang nabili. Kasi wala din naman ako nito guys, ano. Kaya yun. Puro ganun. Ayan. Puro ganun siya. Noodles, pansit canton, instant ramen. So, ito na lang. So, meron ilang box, ilang ano na lang tayo, nasanay ako sa box. Apat na plastic. Tsaka yung ating gin guys, ayun. Kasama dun sa 5,000. Tapos, ito. So, may mga nakuha na din ako dito guys, no? May nabenta na din tayo ulit nito. Nakakuha na ako ng isa kasi naubusan ako ng ganito. Yung bentahan ko dito guys ay 17. Yung sinigang mix na medyo malaki. Tapos, ang aking mga cup noodles guys ay 25. Yung aking namang sotanghon ay 27. So, yung ganito ko guys, star margarine ko ay 35. Dalawa lang naman to. Dagdag lang. Ayan, chismis. Ayan, madami tayong chismis. Tapos ito sa bahay, kape. Tapos, yung ganito ko guys, mga ladies choice na ganyan ay 40 pesos. Nabenta na din ako ng ganito isa. Yan. Tapos ito guys, ang cost nito, yung Komea na bihon, pwede natin bentang 32. Dagdag tayo ng 5 piso. Yan. Yan o. Dami ng laman. Makapal siya. So, masarap daw yan. Kulang alam. Yan. Homie natin 12. Yan. Pancit canton. Ayan. Ang mga noodles na. So, next. So, ito pala guys yung bigay sa akin. Ngayon guys, since konti nga lang guys, binigyan akong payong. At saka ito. Ito yung aking nakuha. So, meron, yan o, merong rose bowl na sardinas. Sotanghon na dalawang ganito, maliit. Tapos, ito, Knorr. Yan. Tapos, suka. At saka, patis. <laughs> Yun lang. Pero at least, di ba, mayroon pa rin. <laughs> So, sabi ko, nagpagod ako doon. <laughs> Ay, di rin ako nakabili ng madami. Pero okay lang. Yan. So, tinapos ko na lang talaga guys kasi kung uuwi ako, di ba, sayang pamasahe ko, pumunta ako dito sa 70 pesos na. Nung pabalik ako guys, 70 lang bibigay ko kasi puro lang naman to plastic, di ba? Ayaw nung driver ng tricycle. Gusto 100, di ba? Lapit-lapit lang. Kung alam niyo lang guys, no, RCS ako, San Ildefonso, dumaan sa Patubig, sa mga may alam dito, tapos Calasag, malapit sa school, ang tindahan namin. So, ganun lang siya. Hindi naman siya ganun kalayo, pero 100 ang hiningi sa akin. Yan. So, next guys, meron din tayong special mamon, dalawa. Maliliit to guys, ano, kasi walang malaki. Di ko pa alam ang aking presyo nito. So, check natin. Yan. So, wag na muna. Tapos, apat na Bear Brand Sterilized Milk. So, yan. So, minsan nakakabili ako ng Selecta na sterilized milk, pero mas masarap to, yung Bear Brand. Tapos, isa pa, may dalawa pa pala. Ayan. So, ang kalat na dito. So, ayan. Puro noodles, noodles. Yan. Tapos, Kumeya, bihon. Tapos, ayan, Milo. Milo ko guys ay 11 pesos. So, 50.
So, yan. Puro lang ganito lang guys. Bumili ako nito guys kasi ano siya. Parang alam ko buy one take one siya eh. Ayan o. Alibaba yan. Pwede ito benta 8 pesos. Tapos, yun lang. Puro noodles, pancit canton, kape. Ayan, isang ramen. Tapos, last na ano, ito, non-food. So, bumili lang ako ng speed bar kasi wala na din ako speed bar. Katol, 5. Yung isa na nalagay na doon. Ayan. Tapos, ito, Winrox. Ito sa bahay naman to guys. Ano, Winrox. Ito, mabango to guys. Ito yung ginagamit ko pang linis dyan sa aming tiles kasi yung may aso kasi kami dyan natutulong. Ayan. Yun lang guys ang aking mga napamili. Grabe, konti lang talaga. Talagang mahirap doon pag bumili ka na umaga na ano, yung may anniversary. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.